Samantala, hindi pa rin po nagbibigay ng reaksyon si Secretary Rojas tungkol sa pahayag na yan ni Senador Estrada. Pero nauna nang sinabi ni Rojas na natural lang daw sa Presidente ng Pilipinas na humarap sa matataas na opisyal ng ating bansa.
Kaligtasan mo sa Alerto 24.
Huling lamay na po ngayong gabi para sa batang babaeng hinalay at pinatay sa lungsod ng Maynila. Doble pahirap sa mga magulang na malaman na ang suspect sa krimen ay kanila mismong kapitbahay pala. Si Micaela Papa, naka-Alerto 24.
Ilang araw nang hindi nakakatulog ang mag-asawang Ariel at Elizabeth Balolong. Pero ayaw pa rin daw nilang pumikit ngayong gabi. Alam daw kasi nilang ito na ang mga huling sandaling masisilayan nila ang labi ng 6 na taong gulang nilang anak na si Arlene, na hinalay at pinaslang sa Pandacan, Maynila noong linggo. Mas mahirap daw tanggapin ang salarin na si Mark Avila, kapitbahay nila sa compound na inuupahan, isang lugar na di na raw nila kayang balikan.
Makalipat ulit kami ng bahay. Kasi ayoko nang maalala na bago pa lang kami doon, nawala na ang anak ko, pinatay, nirape pa, pinatay niya pa.
Hindi raw nagawa ni Elizabeth na kumprontahin ang sospek nang makaharap nila ito sa tanggapan ni Manila Mayor Joseph Estrada kahapon. Pero ngayon, di na niya tinipid ang salita laban sa taong inakala nila'y mabuting kapitbahay.
Nag-sorry siya kanina sa nagawa niya, pero hindi po sapat yung sorry niya sa nangyari sa anak ko. Hindi talaga sapat. Dapat talaga sa kanya mamatay. Mas ano pa sa kalooban namin na makita namin siyang bangkay rin.
Ngunit wala raw silang magagawa kundi magpasalamat sa mabilis na aksyon sa kanilang kaso at matutong humarap sa mundo kung saan wala na ang kanilang Arlene.
Halos hindi ko talaga matanggap na patay na 'tong anak ko eh. Tsaka meron pa akong galit na ano dun sa pumatay sa kanya eh. Pero hindi ko rin naman gustong kung ako ang papatay sa kanya, hindi ko rin naman pwedeng gawin kasi kawawa yung mga anak ko kung ako ang gagawa nun. Bahala na yung batas sa kanila.
Micaela Papa, nakatutok, 24 Oras.